Good morning mga mi! Hello mga kasari! Good morning, good morning! Today is Friday. So meron ako ditong one box and gusto ko lang i-share mga kasari kung ano yung laman ng mga to. Ito yung mga items na talaga malaki ang tubo and mabenta sa tindahan. So worth is three thousand one hundred fifty-five pesos. fifty-four pesos I mean. So tingnan natin kung magkano yung tutubuin natin sa mga to. First, itong ating si eh, seaweed. Yung mga mima, tatlong piraso siya, forty-five pesos. So, bale lumalabas na forty-five divided by three, fifteen pesos yung isang piraso. Benta ko naman sa tindahan is pang twenty pesos. Then next, itong ating si clam, one thirty-five. Meron siyang malamang twenty pieces. one thirty-five divided by twenty mga sisi ko, lumalabas na six point seven five yung isang piraso. Benta ko naman sa tindahan, twenty. Diba? Ang laki ng tubo natin sa mga to. Almost nasa kalahati yung ating tubo. Meron pa tayo dito mga Mariko, incense. fifty pesos yung puhunan. Bentahan ko sa tindahan, sixty pesos. Then next, itong ating dalawang klase ng raincoat. Si raincoat natin mga sis, ang puhunan nito is one thirty-five.
Twenty pesos per piece.
Benta ko sa tindahan, one eighty-five pesos. Dalawa yung nakuha ko mga sisi ko. One, two. So mga Mariko, meron pa tayo rito slime cup. Uh, six pesos naman yung bentahan ko. Kasi nga, ang puhunan nito is mga nasa four point two five. Kapag six pesos times twenty, magiging one hundred twenty yung pagbentahan natin. Minus eighty-five. Meron tayong tubo dito sa slime cup na to na thirty-five pesos. Next, itong ating crispy bar mga sisi ko. thirty pieces yung laman, one ten yung puhunan, pang five pesos. Kapag nabenta ito, meron tayong tubo na forty pesos. Itong ating celluloid, uh, kumuha ako ng five pieces. Puhunan nito mga sisi ko is twenty-five pesos. Benta ko sa tindahan pang thirty-five pesos. Meron plus ten ako dito sa ating mga uh, plastic cover na to. five pieces mga sisi ko yung nakuha ko. Then, itong ating mga brush. Bumili rin ako dito ating mga brush. eighteen pesos yung puhunan. Bentahan ko sa tindahan is pang twenty-five pesos. Tatlong piraso ng ating mga brush. Then, of course, ito ating Super Choco Caramel. one ten yung puhunan, thirty pieces yung laman, pang five pesos natin sa tindahan mga Marco. Next, bumili rin ako ng B L Cream. Ito yung mga pang-alipunga. thirty-five pesos yung puhunan. Benta ko sa tindahan pang sixty pesos. Tatlo. Then, itong ating flex stick. Bumili ako ng tatlong pack pang ten pesos bawat isang piraso sa tindahan. Kaya mga sisi ko, magkano nyo ben, binibenta yung ganitong mga ballpen ninyo? Flex stick, point five.
Then, ito ang ating body. Uh, one ten yung puhunan din and meron siyang lamang thirty pieces pang five pesos sa tindahan. Dito pa lang, mayroon na tayong tubo na forty pesos. Then, ito ang ating slime pad. Uh, ang puhunan nito mga sisi ko is eighty pesos pang six pesos sa tindahan. Mabenta ito sa ating mga bagets. six times twenty, one twenty minus eighty, meron tayong tubo na forty pesos sa slam pad. Then, itong ating splash, uh, colored paper, one forty yung puhunan. one forty yung ating puhunan dito kay ating splash colored paper, two fifty sheets. Ang ginagawa ko dito mga sisi ko, nire-repack ko siya by eight pieces. eight pieces, ten pesos yung bentahan ko nito ang ating colored paper. Next, ito ang ating Mongol two. eighty-five pesos yung puhunan. Meron siyang lamang twelve pieces, pang ten pesos ko dito sa tindahan. Kayo mga sisi ko, magkano yung mga Mongol two ninyo sa inyong tindahan? Pa-comment naman ako. Then of course, yung ating notebook, two seventy. Bentahan ko sa tindahan, pang forty pesos.
forty times ten, four hundred. Meron tayong tubong one hundred thirty pesos.
Last but not the least, itong ating yema. Yema na tower, one twenty yung puhunan, one twenty-five pieces yung laman. Uh, bale, lumalabas dito sa ating yema, four point eight yung puhunan. So, bentahan ko sa tindahan is
Pang seven pesos mga mi. Kumuha din ako mga mare ng grade four pad. Ang grade four pad sa tindahan is twenty-two pesos. So ito mga mima ko, yung ating mga napamili worth of three thousand one hundred fifty-four pesos. And I hope nakakuha kayo ng idea kung ano yung mga idadagdag ninyo pa sa inyong tindahan. Happy selling! forty times ten equals one hundred. Meron tayong tubo na one hundred thirty pesos. Pang seven pesos. Kumuha din ako ng mga sisi ko ng Easy Write Grade four. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is twenty pesos bawat isa. Ito na mga sisi ko, yung aking nabili worth three thousand one hundred fifty-four pesos. Sana mga sisi ko, nakapulot kayo ng idea kung ano yung idadagdag nyo sa inyong tindahan. Happy selling!